Ayan guys, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong May eight, twenty twenty-four. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga followers po natin at sa mga bago pa lamang po natin mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa May, yan ay five. At eight sa ating petsa, twenty-four pa rin po sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang po muna natin yung mga numerong ito. Ayan, dito zero plus five is five, zero plus eight is eight, uh, two plus four is six. Ganun pa rin po sa bandang gitna. five plus eight is thirteen. At eight plus six is fourteen. Ayan mga idol, sa bandang baba din po, thirteen plus fourteen is twenty-seven. Ayan, ito po yung ating unang numero. Mayroon po tayong twenty-seven. At yung pangalawang numero natin, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. five plus eight plus six is nineteen. Yan naman po yung ating pangalawang numero. Meron tayong nineteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin itong matayaan. nineteen, twenty-seven o kaya naman po ay twenty-seven, nineteen. Yan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin yan. At dahil two digits po sila, yan, nineteen at twenty-seven, simplify muna natin bago po natin sila isumada. Ayan, dito po sa nineteen, one plus nine is ten. two digits po yung ten, kaya simplify din po natin yan, kaya magiging one plus zero is one. Ayan, at dito naman sa twenty-seven, two plus seven is nine. Yan po ang isusumada natin, one at nine. Unahin po natin isumada ang one, kunin muna natin itong ten. Sumada G's, one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin po dyan ng twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. At thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten. Ayan mga idol. At dito sa nine, kukunin muna natin itong twenty-seven. Ayan, sumada twenty-seven, two plus seven is nine. Pwede rin po ang eighteen, sumada eighteen. one plus eight is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong nakuha natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong May eight. Ayan, meron tayong one, G's nineteen, twenty-eight, thirty-seven, nine, twenty-seven, eighteen at thirty-six. Ayan, pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. Ayan, rumble lang po natin sila. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dito ang twenty-seven, twenty-seven at nineteen. Then ten, ten and thirty-six. At eighteen, eighteen, thirty-seven. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong May eight. Ayan, meron tayong twenty-seven nineteen, uh, ten thirty-six at eighteen thirty-seven. Ayan mga idol, sa mga sample natin yan, kung okay naman po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, pwede, pwede rin pong matayaan itong mga kombinasyon natin nakuha dito. Pwede rin po tayo magdagdag o dito po sa taas kumuha. Ayan, kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yun po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May eight, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.